Sa bawat paglalakbay, may hangganan. At ngayong ako'y formal nang nagtatapos bilang inyong congressman ng nag-iisang distrito ng Marinduque, nais ko pong huminto saglit upang huminga, lumingon at higit sa lahat, magpasalamat. Maraming salamat, Marinduque. Sa loob ng labing apat na taon, ako'y inyong inakay,
Listen to the rain, like music kept on playing like a drum.
sinuportahan
With you in my arms, I'm the lucky one, and I wanna spend the day making love.
at pinanigan. Sa bawat boto ninyo, sa bawat dasal, sa bawat pag-akay sa kapwa nating nangangailangan, kayo po ang nagsilbing tunay kong lakas. Hindi man perpekto ang lahat ng panahon, sinikap po nating maging makabuluhan ang bawat araw ng ating panunungkulan. At sa tulong ng Diyos at ng inyong walang sawang suporta, marami po tayong naaabot. Marami po tayong nabago. Tayong lahat ang dahilan kung bakit ang dating pangarap na State University ay isa ng katotohanan ngayon. Ang Marinduque State College ngayon ay unibersidad na.
Stop, no, I can't stop.
Tayong lahat ang dahilan kung bakit ang mga may sakit na dati kailangan pang lumuwas ng Lucena o Maynila para lamang makapagpagamot ay may access na ngayon sa mas maayos na Marinduque Provincial Hospital. May sariling dialysis center, C T scan, at higit sa lahat, may malasakit center kung saan halos wala nang kailangang bayaran. Tayong lahat ang dahilan kung bakit ang mga bata sa Yook, Tungib Lipata at Tigwi at iba pang bahagi ng ating lalawigan ay hindi na kailangang maglakad sa putik o batuhan para makapasok sa kanilang eskwela. Dahil ngayon ay mayroon ng mga farm-to-market roads, hindi lamang para sa pag-aaral, kundi para rin sa mabilisang pagdala na may sakit sa ospital at ng ani ng ating mga magsasaka sa palengke. Tayong lahat ang dahilan kung bakit ang Barangay Santol, na dati niyugan lamang, ay mayroon ng bypass road, daan ng pag-unlad, daan ng mas maayos na kalakalan, at daan para maibsan ang trapiko sa Boac. Sa bawat barangay, naipatayo natin ang mga multipurpose buildings, mga estrukturang hindi lamang semento at bubong, kundi kanlungan ng ating kabataan laban sa droga at maling impluwensya. Isang ligtas na espasyo para sa sports, paglalaro, at pagkakaibigan.
Ito rin ang nagsisilbing haligi ng komunidad. Dito ginagawa ang mga pagpupulong, selebrasyon, at mga pagtitipon. Hindi na kailangan mabilad sa init o mabasa ng ulan ang ating mga kabarangay. Ngayon, may maayos, maginhawa at may pagmamalaking lugar na sila. Tayong lahat ang dahilan kung bakit meron ng twenty-four seven na kuryente ang mga isla ng Polo, Maniwaya at Mongpong. Isang pangarap na nagkatotoo sa tulong ng ating inisyatibo at pakikipag-ugnayan. Tayong lahat ang dahilan kung bakit noong nagtaas ang demand sa kuryente na nagdulot ng malawakang brownout, agad tayong kumilos at nakapagdagdag ng power barge na malaki ang naitulong sa mas maayos na supply ng kuryente sa buong lalawigan. Tayong lahat ang dahilan kung bakit ang mga kabataang nangangarap na may mas maraming silid-aralan, mas maraming pagkakataon at mas maraming pangarap na abot kamay. Tayong lahat ang dahilan kung bakit mayroon na tayong mga modernong pasilidad tulad ng Torrijos Stadium at mga pinahusay na tourist sites gaya ng Luzon Datum at Pulang Lupa. Hindi lamang para sa turismo, kundi para sa pagmamalaki ng ating pagkakakilanlan bilang Marinduqueno. Lahat po ng ito at marami pang iba ay hindi ko ginawa mag-isa. Ginawa natin ito kasama kayo dahil ang serbisyong may puso ay hindi trabaho ng iisa, kundi pagkilos ng isang buong lalawigan na may malasakit sa isa't isa. Ngayong aking huling araw bilang inyong congressman, wala akong ibang nais ipabaon kundi ang taus-pusong pasasalamat at isang pagbibilin. Ingatan natin ang mga sinimulan natin. Palaguin natin ang mga naitanim nating binhi. Hindi ko po alam kung anong landas ang naghihintay bukas, pero isang bagay ang malinaw. Kayo, ang Marinduque, ay mananatiling tahanan ng aking puso. Ito po ang kwento nating lahat. Ito po ang ating love story. At ang istoryang ito ay hindi nagtatapos dito. Dahil hanggat may puso tayong naglilingkod, magpapatuloy ang kwento ng pag-asa, pagbabago at pag-unlad. Maraming maraming salamat po. Mahal ko po kayong lahat, Marinduqueno.